Ayan, ito yung Dolce. Bubunutin ko muna sa kahon. May kasama na rin siyang tornilyo. Ayan. Tignan natin itong isa. Ito yung maraming nahaba ang tunog. May mode siya. Ayan, may kasama siyang bracket at dalawang tornilyo. Tapos ito yung pinakang relay na niya. Ito yung module niya. Ayan, meron siyang ground, tapos green na wire. Tapos ito yung manual. Kita nyo naman, malinaw na malinaw. Ibig sabihin niya na ay Mitsuba. Yan. Tapos ito yung mga extra tornilyo. Yung mga kasama niya. Tapos ito yung wire. Ayan. Titestingin ko muna, ipapakita ko lang sa inyo ang connection niya. Ang pagtesting nitong Mitsuba. Tapos ay kakalasin ko na rin yung ano dun, yung busina. Isusukat ko na. Pero malamang kasya din ito kasi kasing nipis lang din naman ng ano, kasing kapal nung Bosch Europa. Okay? Bubuuhin ko muna to. Tapos babasahin ko yung ano, yung pinaka-manual niya, babasahin ko yan. Okay? Ayan, at dahil nabasa ko na yung ano, yung manual niya, ayan. Ayan, yung pula na yan. Ayan. Ang sabi diyan, basta yan, may arrow yan. Ayan. Tapos dito, pag si-set up niyan, dahil tinesting ko lang muna siya, may makikita kayo dito. Pagka tinignan nyo itong busina na yan, tignan nyo yung sa terminal. Ayan, may kulay dilaw. Nakita nyo? So, ibig sabihin, diyan yung kulay dilaw na wire. Pagdating dito, makikita nyo, may kulay green. Ayan. So, dito, dapat doon nakalagay yung kulay green niya. Okay, pagka itinapat nyo yung ganyan, sa ilalim yung pula. Ayan, nakita nyo? Nakita nyo yan. Ayan, sa ilalim yung pula. Ayan. Tapos dito, sa kabila, sa ilalim din ng pula ang ginawa ko. Pero dito sa manual, ang sinasabi niya sa ilalim yung green eh. Pero ginawa ko dyan, parehas na sa ilalim ang pula. Ayan, tignan nyo. Pero huwag kayo magbabaligtad dyan. Dapat dito ang green wire. Ayan, magkasanib naman yung tape niyan eh. Ay, yung wire na lagyan ng tape. Kaya hindi kayo magpapalit dyan. Kaya pati yung red niya, magkakasama siya.
Ayan, magkakasama yung red niya. Yung green at yellow lang ang magkabukod. Ngayon, dito naman, doon sa merong kasamang ground, tapos dito, ground din siya. Ayan. Okay. Ayan, ikakapit nyo na yan sa ground. Ganyan ang ginawa ko. Ngayon, tapos yung kulay blue niya, may kulay blue yan dyan eh. Ito. Ayan. Ito yung positive. Positive nung ano. Ito kasing dalawang itong blue na to, optional ito eh. Yung iba kasi dalawa ang ano, dalawa ang terminal ng busina. Ayan. Ito 'yon. Ayan. Yung blue, kukunin nyo lang dyan sa busina na dalawahan, kukunin nyo lang dyan yung positive at negative. Ngayon, pwede nyo rin namang isama ito sa body ground dito. Tapos katulad niyan, ayan, single wire yung original. So, ang ginawa nila ay body ground yung isa. Positive lang yung pinagtapan nila. Ayan, katulad dito. Okay. Dito naman, ganun din. Same lang yan. Ayan, oh. Okay, ngayon titestingin natin. Positive yung switch. Ayan. Subukan natin ha. Testing. Okay. Ito naman, yung natitirang green. Ayan. Yung green dito sa ano, green black. Ayan, yung kasama dito sa module. Ito naman yun. Ang sinasabi dito ay switch. Pero ground lang din yun. Maglalagay tayo dyan ng switch. Ngayon, itatap ko muna ito dito. Diretso. Pansinin nyo yung tunog niya. Isa lang. Okay. Isasama ko ito dito sa ground. Ayan, itinap ko na sa ground. Yan yung pinakang switch, yung lalagyan natin ng switch. On off. Okay. Ngayon, titestingin natin. Ibubusina ulit natin. Ito yung wire. Tingnan nyo ha, oh. Ayan, humahaba. Tapos pag ito ay binabad, pag ibinabad yan, oh, di ba? Ang lakas. Ngayon, okay na yung setup niya, yung kuryente, yung ground, optional ito. Eh, dyan nyo naman makikita yon, yung dalawang blue. Ayan. Okay, pipicturean ko din yan. Tapos ay, body ground syempre. Optional itong switch na to, dalawang blue. Tapos itong switch na ito, ground. Lalagyan nyo siya ng on-off switch. Ayan, dito. Okay. Tapos yun, ganyan na setup. Tatandaan nyo lang yung green para sa green at yung yellow para sa yellow. Okay, ikakana ko na ito sa sasakyan. Yun lang ang pag-testing dyan nung module natin. Okay?